Sa labas ng bansa, kritikal ang lagay ni Slovakian Prime Minister Robert Fico matapos malapitang pagbabarilin sa gitna ng pulong sa Handlova, Slovakia. Sa video, lumapit si Fico sa kanyang mga supporters nang biglang lumitaw ang isang lalaki. Saka ito pinagbabaril ng 5 beses. Ayon sa ilang Slovak news agency, isang dating security guard, manunulat at legal gun owner ang 71 anyos na nasa likod ng pamamaril. Sakay ng isang helicopter, itinakbo si Fico patungong ospital sa Banska Bystrica. Posibleng may kinalaman sa politika ang pinag-ugatan ng krimen. Kinundena naman ng mga international leaders ang sinapit ni Fico.
Habang binuluga po naman ng pagsabog ang mga Palestinong bakwit sa Jabalia, Gaza. Ayon sa United Nations, umabot po sa halos 200,000 Palestino ang lumikas sa pagpapatuloy ng malawakang opensiba na naman ng Israeli Forces sa Northern Gaza. Karamihan kasi sa mga winasak ng IDF ang mga sinasabing nakatayong temporary shelters ng mga apektadong sibilyan. Kinumpirma ho naman ng kaalyado ng Hamas na Islamic Jihad na may napatay silang puwersa ng Israel sa nasabing lungsod. Sa huling talay, umabot na ho sa higit na 35,600 mga Palestino ang patay sa digmaan ng magkabilang panig.
Nasunog naman ang isang tindahan ng mga kasangkapan sa New Caledonia sa South Pacific. Sa gitna yan ng lumalalang tensyon matapos pabora ng French lawmakers na payagang bumoto ang kanilang residente pagdating sa provincial elections. Sa ilalim ng panukala, maaaring maghalal ng regional leaders ang French residents na 10 taon nang naninirahan sa isla. Ang New Caledonia ay sakop ng otonomiya ng Pransya sang-ayon sa umiiral na 1998 Noumea Accord.
Tumagas po naman ang kargang langis sa isang barko sa Texas sa Amerika. Yang api matapos na bumangga ang oil tanker sa tulay sa Galveston. Dahil diyan, patuloy po ang pagkalat ng langis ng dagat sa dagat na sakop po naman ng isla sa Pelican sa Houston. Wala po namang napaulat na nasaktan sa naturang pangyayari, pero nagkakaroon ng investigasyon kung bakit na naman mayroon pong barkong bumangga na naman sa tulay.
Samantala, nabalot ng yelo ang malaking bahagi ng Santiago sa Chile. Sa tansya ng kanilang Weather Bureau, umabot sa 1 degree Celsius ang naitalang temperatura sa Central Capital. Ayon sa ilang eksperto, hindi pangkaraniwan ang naitalang malamig na klima dahil nasa kalagitnaan pa lamang ng autumn o taglagas ang naturang bansa. Dahil dyan, ito ang pinakamalamig na panahon ang naitala sa Chile sa nakalipas na 70 taon.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.